Yon, wala na silang nursery pen. So, nailipat ko na. Yan sila. Nailipat ko na yung mga yung nursery pen nila. So, nandito na sa isang inahin na mga anak. So, inaayos ko pa lang to. So, lalagyan pa natin ng pangharang dito sa gilid. Ito yung inahin natin ng mga anak. So, ito na yung nursery pen natin. So, nilipat na natin dito. Kaya, bali, eight days lang nagkaano yung mga piglet natin. eight days lang sila nagka nursery pen. So, ano. So, yun. Ang ginagawa nilang dumihan nila, yun, nandun sa nursery, yung tirang kalahati ng nursery pen. Doon sila umaakyat, tapos doon dumudumi. Ayan. Ayan, mga tulog lang sila ng tulog. Minsan na nag nagsasaid ng feeds. Ito naman, tako sa tubig. So, ayan na. So, check natin dito. Dito sa anong to, ang nabago lang sa kanila ay yung kainan nila. Kasi sa kainan nila, dito lang sila sa sahig kumakain. Ayan, wala po tayong feeder dyan. On. Okay. Ayan, nasa medyo isa sa tubig, katakawan sa tubig.